Hello guys, um, ito yung lunch ko ngayon. Mais at saka nilagang kamuting kahoy. Ayan. Mainit-init pa guys, nausok-usok pa. Naalala ko dati guys yung time na maliit pa ako kasi lumaki ako sa lolo't lola ko. Pag wala kaming bigas, alam mo bang yung ano, kumakain lang kami ng, ng kanin pag lunch. Pero pag uh, breakfast at saka uh, hapunan, pag kulang yung bigas, ang kinakain namin ay nilagang mais, kamuting kahoy or kamu, uh, nilagang kamuti or kam, uh, saging. Kaya lumaki ako sa ganong buhay. Kaya ako walang pili sa pagkain guys. Eh, di ba? Masarap lang. Parang feeling ko nasa Pilipinas lang din ako. Kinakain ko yung mga pagkain natin doon. Salamat kay Amo dahil inorderan niya ako kahapon ng grocery. Ayun. Kasamang mais at saka kamote kahoy. Di ba? Yan. Kaya ako hindi ako guys ano, mapili sa pagkain kasi lumaki akong mahirap. Mahirap yung buhay namin dati. Naranasan kong kumain ng mais, kamuting kahoy, saging or kamuti sa hapunan pag kulang na yung kanin namin dati. Di ba? Yan. Kaya mga tao ngayon sobrang arte. Panay reklamo. Mahal daw ang bigas. Di kumain kayo ng saging, kamote o kaya mais para mabusog. Di ba? Kain tayo guys.